Hello, welcome back sa aking YouTube channel. This is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba. At for today's video nga, ano, ay meron akong ipapanood sa inyo kung saan meron ditong video na kumakalat ngayon at trending po ito na yung akala mo daw, sabi dito sa caption, yung akala mo nasa trabaho yung asawa mo tas bigla kayong nagkita sa park na may kasamang iba. Ah, diba? Yun yung caption dito sa video na to. So panoorin natin, na grabe nga yun na naakala nung isang lalaki, nung lalaki na ito, na nasa trabaho yung misis niya. Natapos hindi niya pala alam na meron palang kabit or kasakasama na kadate doon sa isang lugar na hindi niya inaasahan na nandun yung asawa niya. So ayan, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, this is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue na iba. At kung gusto mo ng mga ganitong reaction video na may kasabay kayo sa panonood, please don't forget to subscribe at pakihit na rin po ng notification bell para laging updated sa aking mga susunod na uploads and reaction video na mga ginagawa kagaya po nito. So wag na natin itong patagalin pa, panoorin natin, bigyan natin ito ng magandang reaction video. Pwedeng pwede po kayong mag-comment dyan sa ibaba at paki-like na rin po ng ating video na to. So let's go!
Dito? Ah! Anong ginagawa mo rito? Nagpaalam ka na sa trabaho ka. Kaka-out, sino lalaki yan? Sino yung lalaki yan?
Dito eh.
Ano ba siya ng asawa ko yan eh? Anong pakialam? Bakit ka nandito? Ano?
Anong sabi? Ano sabi ng lalaking no nakaitim? Anong pakialam kung asawa mo yan? <laughs> So parang naasar pa yung naka-jacket na to. O, tuloy natin.
Galing trabaho? Ba't hindi mo sinasabi sa akin tapos may kasama na lalaki? Ano usapan? Ano? Di ba may paalam ako nasa Tanay ako?
Ang sabi ng lalaki, di ba nagpaalam ako, nasa Tanay ako? Sabi naman ng babae, oh, ba't nandito ka? <laughs> Di ba? Di ba? Sa halip na magmakaawa, sa halip na mag-sorry. O, di ba? Tuloy lang natin.
Hindi ko ka tapos nandito ha? Namasyal pero hindi ka nagpapaalam sa akin? Ano? Hindi mo akalain, asawa mo tapos may kasama.
Eh, sandali lang, pre.
Bakit ka nakikialam dito?
Sigaw, sigaw ka na sigaw, oh!
Asawa ko yan, eh, mas nakakahiya kayo! Alam mo may kasama mo, asawa ko! Ano? Ano? Tapos nagaganyan ka? Pare! Asawa ko yan! Ano, masarap ba yung asawa ko?
Wala akong alam yan, ha?
Walang alam! Ano?
Bago ka mag-skandalo rito, pre.
Ano tapos? Ba't hindi mo tigilan yan? Nagmalay! Ano?
Alam ko mag-skandalo rito, pre.
Mag-iskandalo, asawa ko nga yan eh!
Eh, hindi ko alam, ha? Ako, hindi ako pakialam sa inyo. Hindi ko alam na may asawa to.
Sabi ko, alam mo, hindi ka nahiya. Hindi ka nahiya. Ano ginagawa? May kasama ka?
Hindi ka ba marunong magpaalam? Kahit may asawa ka? Uy, uy! Hindi mo kamalayan anong ginagawa? May ginagawa? Hindi ka marunong magpaalam, ano?
Maingay kasi pre, ang ingay mo eh. Nakaka-iskandalo ka na oh.
Hindi ako uuwi, nasa ako mo. Ano iniisip sa akin? Ginagawa mo akong tanga.
Hindi ako makakailan kasi
Ate, hindi niyo magbibideo nyo, ano? Ay, hindi niyo nakakaisip mo, wala pa kayo magbibideo rito. Nakakahiya ako ba mahihiya? Dapat ka mahihiya, may asawa ka, may kasama ka.
Eh, di ba oh?
Oh, tumigil kayo, ha? Tumigil kayo.
Ang ginagawa niyo?
Kaibigan, kaibigan, pero hindi kayo napapaalam sa akin.
Oh, ang sabi pa ng babae, kaibigan ko lang tong kasama ko. O, eh di wow. Maniniwala ba kayo na kaibigan niya lang yung kasama niya? At namasyal sila, tapos ang sasabihin dun ng babae na to sa asawa niya, nasa trabaho siya. Tapos makikita nung lalaki, nung asawa niya na nandun silang dalawa. 'Di ba? Tapos ngayon sasabihin kaibigan lang. Kayo ba? Maniniwala ba kayo na magkaibigan lang yung dalawa na yan? Ha? Comment nyo nga sa ating comment section. And ito, tuloy pa natin.
Ayan yung sinasabi ko sa'yo eh. Ano? Nakakahiya talaga, dapat kayo mahiya. May asawa yan eh. Sabi mo.
Ito lang, ito. Dagdag ko lamang po ito ha. Sa batas kasi ng Pilipinas, no, kailangan kasi ang ebidensya, hindi yung basta magkasama lang, lalo na sa pampublikong lugar, hindi basta-basta nakukulong. Yun ang pagkakaalam ko ha, correct me if I'm wrong. Ang kailangan kasi matibay na ebidensya, mahuli mo sila sa akto na magkapatong, nagsasama sa iisang bubong, lalong-lalo na kung kayo ay kasal. Pero sa ganitong pampublikong lugar, ang makukuha mo lamang dyan ay kahihiyan. Both sides po, ano. May, syempre, mapapahiya yun yung babae, at syempre yung lalaking kinakasama niya, yung kasakasama niya. So, pero pagdating sa mga ganitong usapin, sa mga tawag dito, kaso-kaso niya, napakahirap kasuhan, lalo-lalo na kung wala namang matibay kang ebidensya na sila talaga ay magkaroon, may relasyon, no? So sana nagigets niyo yung point ko. So, yun lang. Anong masasabi niyo sa video na to dahil ang matapang pa ay yung dalawa. Ang matapang pa is yung babae at saka yung kabit, kuno. I don't know lang kung kabit talaga. So, kasi ako hindi ako naniniwala na sila talaga ay magkaibigan. Kasi kung magkaibigan lang sila, bakit dalawa lang sila? And then hindi nagpaalam doon sa asawa. Ay, di ba? Anong ibig sabihin nito? So yun lang, kung may gusto po kayong i-comment dyan sa ibaba, please comment down below. At kung may mga gusto kayong idagdag, malayang malaya po ang ating comment section para makapagbigay ng mga opinion patungkol sa mga ganitong usapin. So yun lang for today's video. Again, this is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. At kung gusto mo ng mga ganitong content, Please don't forget to subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod na reaction video kagaya nito. Maraming maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Thank you so much for watching.